So ngayon araw nga pala is magagawa ako dito ng tubo, yung P V C extension para sa tubig namin.
Dahil
Dahil walang gagawa dito kaya ako na lang ang gagawa. Dahil marunong naman din ako mag-extension ng mga tubo na gagamitin sa mga tubig. At ito nga, ang una kong ginawa ay sinukatan ko yung place na paglalagayan ko ng P V C or tubo. Kaya ngayon is sinusukat ko na nga pala siya kung hanggang saan yung ikakat kong tubo o gaano kahaba yung gagamitin kong tubo para sa C R.
R.
Kailangan kasi bago mo ikat yung tubo, so gumawa ka muna ng sukat o susukatin mo muna bago ka magkat ng tubo para hindi masayang yung P V C kasi mahal na ngayon ang mga materyales. So kailangan nga pala natin gumamit ng pipes cutter. So ito yung pinakamadaling pamputol para dun sa P V C. So nabili ko nga lang pala to ng online.
Maganda
Na kasi itong gamitin at napakabilis lang talaga niya makaputol ng pipes. Kaya nga ito at tinitignan ko at ipinapakita ko sa inyo kung paano gamitin to. Kaya ngayon ay susukatin ko yung pagpuputulan ko at lalagyan ko ng tanda kung saan ako banda magpuputol para hindi masayang. Ang sukat ko lang pala dito ay four feet. So yun lang yung sukat. Ito at nilagyan ko siya ng tanda kasi dyan ako magpuputol.
ay
Ayan, natapos ko na siya malagyan ng tanda kaya puputulin ko na siya gamit ang pipes cutter. So tingnan mo kung bag kung gaano ka-easy gamitin ang pipes cutter. Ayan nga at pinuputol ko. O diba? Napaka-easy lang talaga niya gamitin dahil napakaganda talaga ng pipes cutter. Tapos yung pinagputulan niya naman is parang hinasa na. Ayan, napakakinis na niya. Parang kala mo hinasa na. So ito na yung gagamitin kong tubo kung gaano siya kahaba. Tapos magpuputol pa ako ng isa para, para naman sa kabilang C R namin. So ito uli, magpuputol ako ng isa. Ayan nga at tapos ko nang putulin yung mga tubo na sinukatan ko. So ngayon naman ang gagawin ko is isiset ko na siya, uh, pagduduktungin ko na siya, ilalagay ko na yung mga elbow na dapat gamitin dito sa tubo para mabuo ko na siya. So ang ginawa ko nga pala dito is tinry ko lang siyang pagduktungin, uh, bago ko siya gawin kasi bago ko siya lagyan ng Neltex cement kasi tatry ko muna siya kung tugma talaga yung sukat ko doon sa dingding bago ko siya ilagay. So ito muna, inaayos ko muna siya. Tinatry ko muna kung magmamatch talaga siya bago ko siya lagyan ng cement. Yung ito nga at tapos ko na siya lagyan ng gripo.
Ayan. Hindi muna natin siya gagamitan ng cement kasi susukatan ko pa siya bago ko siya sementohan tsaka dikitan siya. Sukatan ko muna siya bago ko siya dikitan nito. Tsaka ito. At ngayon naman is magpuputol uli ako uh, para naman ito doon sa extension na gagamitin para sa shower. So, ayun ang nagawa ko. Kinabitan ko lang siya ng hose. Then, lagyan ko siya ng ball bulb. So, ito naman, nakaabang na to para ito sa flush and bidet. Tapos, ayan na yung gripo. Ayan. So, yun naman, yung dulo naman na yun is nakaabang naman yan para sa shower. Para dito sa side na to. Ayan. Yun. Tapos, ito yung gripo na ginawa ko. Ayan. So, ito naman, ginawa ko tong sinadya ko talagang ganito para kung gusto kong babaan yung gripo or taasan. So, yan. Ito yung C R na paunti-unti kong inaayos. Yan. So, yan. Hindi pa siya sementado kasi bagong gawa lang. Side na to. Ito naman is sa kabilang C R. Yan. Yan yung sa kabilang C R. Yung duktong nung kabilang C R. So, bali, ang C R ko dito sa bahay is dalawa. Yung isa kasi para sa kwarto yun. Then, ito naman para sa sala na C R to. Tapos, nilagyan ko rin dito ng ball bulb. Yan. So, yan. Ayan din. Nilagyan ko rin siya ng gripo. So, ito naman tong taas na to, nakaabang naman to para sa gagawin namin shower. Yan, pang shower yan. So, ito mga C R namin is hindi pa to naaayos kasi bagong gawa lang to. Inaayos pa siya. So, dito kasi, sesementuhan tong C R. Then, ito kasi itong mga tubo na yan, ilulubog yan dito sa dingding para uh, pumantay siya. Yan. So, hindi pa gawa tong bahay namin kasi wala pang mag-aayos. So, ako muna ang nag-aayos kasi pinapaunti-unti ko lang yung pag-aayos dito sa bahay namin. Yan, kaya mataas yan kasi nakaabang yan para sa shower. So, nilagyan ko lang siya ng end cap kasi wala pa naman akong shower na malalagay kasi hindi pa naman to ah, finish. Kailangan ma-finish pa to. Then, ilulubog kasi to dito sa dingding tapos isementohan na siya. Tapos, lalagyan siya ng tiles. Yan. So, yun lang ang aking tubong naigawa. So, yan ang pagiging tubera ko. Tatry na natin siya kasi nakabit ko na siya. Tatry natin siya kung gumagana ba siya. So, ayun. Gumana siya. Kaya pala nilagyan ko siya ng hose kasi ay may drum ako para isushoot ko na lang siya sa drum. So, ngayon naman ay pupunta tayo sa kabilang C R. Tignan natin kung gumagana din siya. So, ngayon is nandito naman tayo sa kabilang C R. Try naman natin kung gumagana din yung gripo niya. O, yan. Gumana siya.